Po yung ano, yung barko po dito na napadpad sa Wawa Dos, Rosario, Cavite. Ayan. Dito po yan sa Aplaya, no? Binangga niya pa yung ano, yung tulay. Yung pier, ayan oh. Matindi yung damage. Tumama po sa tubo. Ayan. Dahil po sa lakas ng hangin at saka alon ng ano, hindi lang po isang beses, kundi dalawang beses na po ito nangyari. Yung pagpadpad po dito ng ano, barko o tawag sa amin yan, barge. Yan po yung kinakarga yung mga langis, mga sasakyan, mga iba't iba pang ano, mga buhangin. Yan po yung barge na yan, ganyan. Sobrang haba po yan. Yan oh. So nandito po yung mga Philippines Coast Guard at saka <clears throat> yung may-ari ng barko dito. Yan o. Meron pa sa ilalim. Kita na. Sobrang haba po niyan. Ang alam ko dito eh, ang may-ari nitong ano na to ay Petron. Yan, Petron. Mahaba po yan, papuntang dulo.